Oh, narinig ko na sa tatay mo yan, Baste, wag nga ako. Wala eh, kabadigan ng pinakita mga kababayan. Baka tumakbo ng senador to, di pa manalo. <laughs> Ayaw eh, pagsuntukan. Hinahamo ka na ka eh. Oh, dahil pang sinasabi. Dahil mo ng atraso, nakakahiya ka na sa Davao. Oy.
Kung if it will answer the issues.
Ang dami mong alam. Kaya mo lang talagang gawin. Takot ka kay Torre, aminin mo na yon.
Itong bansa natin, I can do that.
Wow! <laughs> Narinig ko na yan sa tatay mo eh. Parehas lang kayo, di ba? Oh, narinig ko na sa tatay mo yan, Baste, wag nga ako. Wala, tatay mo kayang-kayang makipagbakbakan sa hostage taker. Ikaw wala ka pa napapatunayan ka. Kasuputan ka agad ang pinakita mo sa bayan. Paano pa yan? Ginagusto kang gawin presidente ng mga DDS sa mga DDS. Inaangat ka para magpresidente. O kaya magsenador. Eh may boboto bang senador? Wala eh. Kabadigan ng pinakita mga kababayan. Baka tumakbo ng senador to, di pa manalo eh. Ini-establish na nga yung karakteristik mo, matapang ka. Tapos ang papakita mo sa media ka. Natakot ka kay Torre. Subo ko na yan. May mga naipaglaban talaga yan sa mga ganito at sa mga ganyan. Talaga naipagbakbakan yan. Aminado naman ako doon. Nakita natin yon. May nasa balita yon. Eh ito, bagong mayor pa lang ng Davao, mga kababayan. Hindi kasi akin komento ko yun ha. Kasi kung talagang gusto mo talagang makipagdiinan kay Torre, hindi wala ka ng patupatot-tsada, wala ka ng dahilan na ganyan, di ba? Sayang si Baste, mga kababayan ko. Sana tinuloy niya na lang yung laban kay General Torre para humanga pa yung mga tao sa'yo. Kaso hindi, kaduwagan pinakita mo. Hindi na makatulog yan si Baste ngayon, mga kababayan ko. Hindi na makatulog yan, tulala na yan, mga kababayan ko. Sobrang dami na nagko-content sa kanya ngayon, sinasabihan siya, ewan ko lang. Mga kababayan. <laughs> Anyway, mga kababayan ko, like I said, nakita nyo kung ano yung ginawa niya, nakita nyo kung gaano siya kaduwag kay General Torre. May paboxing-boxing pa siyang nalalaman na ganyan. Bandang huli, mga kababayan ko, wala pa rin. Useless. Nag-practice ka pa.